Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga sa inyong lahat. Sa mga sulit ko pong mga subscriber ko, maraming maraming salamat po sa kanila. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Pagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan po lamang, ngayon lang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga po ng Pangasinan. Sana po wag po na po kayo magtubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod kong mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman o mga orasyon na panggamot, at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan lang po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin ito upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan, panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinigapos sa hirap ng buhay, at ito ay malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at sa kanila, at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na ang bahalang magsusukli sa mga ginawa mong mga kabutihan at ipagkakaloob sa iyo ang siksik, dikdik at umaapaw na pagmamahal. Ang isi-share ko po sa inyo ay yung tungkol po sa orasyon, poder ng Sator Pangkaligtasan, Hiwaga ng Pangasinan. Magdasal po tayo. At sunod po yung orasyon. Ama namin, nasa langit ka, sambahin ang pangalan mo, ikaw na manghari sa amin, sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa tulad sa langit. Bigyan mo po kami ng pagkain kailangan namin sa araw ito. Patawarin mo po kami sa aming mga kasalanan, tulad pagpatawad namin sa mga nagkasala sa amin. At huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at kapurihan magpakailanman. Amen. Tapos sunod po yung orasyon na tatlong beses po. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Salva me. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Salva me. Sator Arepo Tenet Opera Rotas Salva me. Ay, sunod po yung susi. Sa pangalan ni Jesucristo na taga Nazaret. Isang beses lang po at po sa dibdib po ito. Ito po ay magagamit po sa mga Naglalakbay sa ibang bansa, sa mga nagbabiyahe, kung magbabakasyon, ito napakabisa po ito na orasyon. Pangkalahatan po ito na ng sator. Pangkaligtasan at lahat ng mga bagay-bagay na kapag inusal mo to ay napakabisa po ito na dapat po sa puso isipan lamang po ang pagkukan. Sana po pakiingatan at huwag ipagyabang. Sana po huwag makalimot po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Shout out pala kay Unix Bin Laden, Ninita Rotairo, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Ryan Abisti Ortili, Andy Bonifacio, Presley Abughaw, Tinit Ron, Eleno Chapel, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Raulita C., Arting Camacho, Maricel Placido, Eufemia Felipe, Elma E. Triple A Commented, Marina Aranguis, Luli Cayago, Joan Babes, Ogits, and salamat po sa inyong lahat na baguhan, mag po kayo, mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat po. Bye bye po.